Someone asked me how I do my messy buns so fast. So I wrote a little rhyme, a song. Here we go. You're going to take all your hair in your hands. Okay, grab it, caress it. For the love of hairspray, don't yank it, okay? You're going to grab it. You're going to go in this hand, in this hand. Now we grab our rubber band, flick the wrist and grab the rest. Now our messy buns in check. No tucking, no fixing, no primping. If you can't do it on the first try, you might as well just start over. This one's not that great, but practice makes messy people. I don't think that's the saying.
Noong November 27, 2020 ay huling nakita na buhay si Alexis at kinabukasan ay nakita ang kanyang hubad at walang buhay ng katawan malapit sa kanilang bahay. Ayon sa autopsy ay namatay ito sa pananakal. Ano nga ba nangyari at sino ang pumatay sa masayahin na si Alexis? Welcome o welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories. Ipinanganak si Alexis Sharkey sa Warren, Pennsylvania noong January 25, 1994. Siya ang panganay sa kanyang tatlong magkakapatid at ang kanilang pamilya ay malapit sa isa't isa. Bata pa lamang si Alexis ay alam na ng mga tao na nakapaligid sa kanya na isang araw ay papasukin niya ang medical school dahil matalino ito. Bukod sa pagiging matalino ay talented at maambisyon din ito. Nakakuha siya ng degree sa biology at nagtapos siya bilang isang summa cum laude noong 2016 sa University of Pittsburgh at sa kabuuan ay kasama siya sa 2% ng magagaling na estudyante sa buong klase. Matapos ang 4 na taon na pagpasok sa university ay nagdesisyon ito na magbakasyon muna at bigyan ng break ang sarili sa pag-aaral bago niya ipagpatuloy ang pagpasok sa medical school. At noon ngang 2018 ay gumawa siya ng malaking desisyon na lumipat sa Odessa, Texas. Mahilig sa mainit na klima si Alexis, kaya naman ang paglipat niya sa Odessa ay talagang nagustuhan niya. Nagtrabaho siya ng 4 na buwan bilang isang waitress sa isang sports bar na tinatawag na Twin Peaks. At dahil palakaibigan si Alexis, mabilis siyang nagkaroon ng mga kaibigan dito. Dito na din niya nakilala si Tom Sharkey na isang masugid na customer ng sports bar. Ipinanganak si Tom noong 1971 at isa siyang bodybuilder at nagtatrabaho sa oil field. Bukod sa mga datos na ito ay walang masyadong impormasyon akong mahanap tungkol sa kanyang pamilya o kung ano ang natapos niya. Ang agwat ng kanilang edad ay hindi naging problema sa dalawa at naidokumento ni Alexis ang kanilang relasyon sa kanyang mga social media accounts.
My intuition. If you're ready, let's see. If you think you're ready, let's see.
If you think you're ready.
Lumipat ang dalawa sa Colorado pero kalaunan ay nagdesisyon sila na bumalik sa Texas at sa pagkakataong ito ay lumipat sila sa Houston. Nakapasok si Alexis sa isang multi-level company na tinatawag na Monat noong March 2018. Dahil sa madami siyang mga followers sa kanyang mga social media accounts, ginamit niya ito para i-promote ang produkto ng kumpanya tulad ng skincare, hair at wellness products. At dahil sa kanyang tagumpay ay isa siya sa mga top sellers ng kumpanya. Matapos ang 6 na buwan, noong December 2019 ay ikinasal ang dalawa at balak nila na magkaroon ng formal na kasalan sa April 2020. Pero dahil sa COVID-19 na pandemya ay nagdesisyon sila na ipagpaliban muna ito. Miyerkules ng November 23 bago mag-Thanksgiving ay nakausap ni Alexis ang kanyang ina at sinabi nito na uuwi siya sa susunod na buwan sa Pennsylvania para doon magdiwang ng Pasko kasama ang kanyang pamilya. Dumating ang araw ng Thanksgiving, November 25, ay nag-text si Alexis at bumati ito sa lahat ng kanyang mga kaibigan at kapamilya. Pagkatapos ay pumunta ito sa bahay ng kanyang kaibigan na si Tanya para doon mag-Thanksgiving dinner, pero hindi nito kasama si Tom. Matapos niya mag-dinner ay sinundo siya ng bago nitong kaibigan na si Sebastian at lumabas silang dalawa hanggang mag-alas 3 ng madaling araw. Nakilala niya si Sebastian habang nagbabakasyon siya sa Tulum, Mexico, at nang malaman nila na pareho silang nakatira sa Texas ay nagkayayaan silang lumabas. Kinabukasan, Black Friday, hindi masyadong aktibo si Alexis sa kanyang social media account pero nag-text ito ng alas 5:30 ng hapon sa kanyang mga kaibigan. Niyaya niya mga ito na lumabas pero dahil busy ang lahat ng kanyang mga kaibigan dahil Black Friday, nagdesisyon na lamang ang lahat na magsama-sama na lang sa susunod na araw sa bahay ni Tanya para manood ng pelikula. Pero dumating ang Sabado, November 27, napansin ng mga kaibigan ni Tanya na hindi ito nasagot. Wala din ito mga post sa kanyang social media ng halos 12 oras na. At ito ay hindi normal kay Alexis na isang social media influencer.
Actually, at my house on Thanksgiving. We spent Thanksgiving together with my family. And then we had made plans Friday to get together Saturday because it was raining. We were going to watch movies all day.
And the last time I spoke to her was Friday around 6 o'clock was when my last text message was sent to her.
Kaya naman pumunta si Tanya sa bahay nina Alexis at kumatok ito ng ilang beses pero walang nasagot sa pinto. Kaya naman tinawagan niya ang ina nito para ipaalam ang kanyang pag-alala. Pero nagulat siya na alam na pala nito na nawawala si Alexis galing mismo sa asawa nito na si Tom. Tumawag at sinabi sa amin ni Tom ng Sabado ng umaga na nawawala si Alexis. Agad kami nag-alala at nagpanik dahil hindi normal na hindi kami makakarinig sa kanya dahil lagi siya nagte-text at tumatawag sa amin araw-araw. Alam ko na independent si Alexis kaya hinahayaan ko siya sa mga desisyon niya basta ang mahalaga sa akin ay mag-text siya o ipaalam kung nasan siya araw-araw. Pero lalo ako nag-alala nung sinabi ng kanyang mga kaibigan na hindi din nila makontak si Alexis. Hindi ito normal na hindi siya nagre-reply. Ayon sa pahayag ni Tom, sa nanay at mga kaibigan ni Alexis ay umalis ito ng kanilang bahay. Pero ang hindi klaro sa kanyang sinasabi ay kung paano ito umalis. Una nitong sinabi ay umalis nang nakayapak si Alexis at inakyat nito ang kanilang bakod. Meron din naman na pagkakataon na sinabi nito na umalis ito at sumakay sa isang sasakyan pero hindi niya masabi kung anong uri ng sasakyan ang sinakyan ni Alexis. Nang araw na din iyon ay may isang tagalinis ng kalsada ang nakakita ng isang paa. Akala nito ay isang manikin lamang ang kanya nakita pero kinutuban nito ng masama kaya naman hindi niya ito nalapitan. Bagkus ay tumawag ito sa kanyang supervisor. Dumating ang kanyang supervisor at nang pinuntahan nila ang lokasyon ng paa ay nakumpirma nila na hindi ito manikin kundi paa ng isang tao. Ayon sa kanilang salaysay ay napakalinis ng katawan ng babae kahit ang paa nito ay walang bahid ng anumang dumi. Inilarawan nila na parang katatapos lang nitong maligo dahil sa sobrang linis ng katawan nito. Isang indikasyon na hindi doon pinatay ang babae.
We could see the feet, so we got out and looked, and there it was. She was laying there, deceased. She was no clothes on, and I just got on the phone and I called 911.
Nakumpirma na si Alexis na nakita na patay base sa fingerprints at sa pagkumpirma ni Tom. Pero hindi nagtagal ay nagsalita ang mga kaibigan ni Alexis at ibinahagi ng mga ito ang kanilang suspetsa kay Tom. Ayon sa kanila ay noong unang linggo ng November 2020, nagsimula magkwento si Alexis sa kanila tungkol sa pagsasama nilang dalawa ni Tom. Ibinahagi nito na malimit siyang pagbuhatan ng kamay, sakalin at saktan ng kanyang asawa. Sinabi din nito na hindi na sila nagtatabi o magkasamang matulog sa isang kama. Dinagdag din nila na binanggit ni Alexis na takot siya para sa kanyang buhay kaya naman gusto na nitong makapag-divorce kay Tom.
Dahil sa mga suspetsya ng mga tao kay Tom ay pinipilit niya na sabihin na wala silang problemang mag-asawa. Sinabi din niya na nakikipagtulungan siya sa mga pulisya para maresolba at mahuli ang may sala sa pagkamatay ng kanyang asawa. At nang araw na din na yon ay nagpost siya sa Facebook. Sinabi nito, and I quote, "Gusto kong magpasalamat sa mga tumutulong para mahanap ang aking asawa. Pero ang iba naman sa inyo ay nagsasayang lang ng oras sa ibang bagay. Mahiya naman kayo. Nakikipagtulungan ako sa mga pulis at hindi ako tumitigil tumawag para malaman kung ano ang nangyari sa asawa ko. Sa susunod, tumigil muna kayo at mag-isip. Hindi nyo alam ang lahat." 2 araw matapos makita ang katawan ni Alexis ay hindi gaano nag-post si Tom sa kanyang social media account. At sa sobrang dami nagre-request na ma-interview siya ay isang beses lang itong pumayag. At sa interview na ito ay binahagi at inilarawan nito na si Alexis ay may depresyon. Madami itong insecurities at mababa ang confidence nito bilang isang babae at kailangan na lagi niya itong minomotivate. Pero hindi ito pinaniniwalaan ng mga nakakakilala kay Alexis. Iba't ibang uri ng news outlet ang nag-interview sa ina ni Alexis at lagi siyang naniniwala na pinatay ang kanyang anak. Nang tinanong ito kung ano ang palagay niya kay Tom ay sinabi nito ang kanyang mga basihan sa suspetsya niya sa kanyang manugang. Una, hindi agad sila kinontak ni Tom. At nang matawagan at makausap nila ito ay sinisisi pa nito si Alexis dahil umalis ito ng kanilang bahay. Hindi siya makapaniwala na hindi ito malungkot na nawawala si Alexis bagkus gusto pa nito na sisihin ang lahat sa asawa. Ayon sa kanya ay tuwing makakausap niya si Tom ay lagi nitong sinasabi na gaano kasama si Alexis at gaano siya kabuti. Pangalawa niyang rason kung bakit niya pinagsosuspetsahan si Tom ay hindi nito binibigay sa kanila ang pusa ni Alexis at mga natitira nitong gamit sa kanila. Ayon sa kanya ay gusto lang nila na kuhanin ang tatlo nitong pusa para maalaala ang kanilang anak at maalagaan ang mga ito bilang respeto sa namayapang anak. Pangatlong rason ay ayaw ni Tom na kuhanin ang katawan ni Alexis sa morgue. Dumaan ang ilang linggo ay hindi makontak ng morgue si Tom kaya naman ibinigay nila ang katawan ni Alexis sa kanyang pamilya. 2 linggo pa lang ang nakakaraan matapos makita ang katawan ni Alexis ay lumipat agad sa Georgia si Tom para lumayo sa mga investigador. Noong January 2021, lumabas ang autopsy report sa katawan ni Alexis at nakumpirma na namatay ito dahil sa sakal.
Nadiskubre din ng mga pulis na hindi agad na-report ni Tom ang pagkawala ng asawa bagkus ang mga kaibigan pa nito ang nag-report na nawawala si Alexis. At kahit ano pa ang anggulo ang tingnan ng mga pulis ay wala silang ibang maisip na dahilan para patayin si Alexis ng ibang tao bukod sa kanyang asawa. Kaya naman nag-focus sila sa asawa nito na si Tom dahil ito lang ang may motibo para patayin ang asawa. At dahil sa nakakolekta at nakahagilap sila ng mga probable cause, ay nabigyan sila ng arrest warrant ng korte noong September 29, 2021. Noong October 5, 2021, nahanap ng mga United States Marshal Service ang lokasyon ni Tom na nasa Fort Myers, Florida. Dumating sila ng 1:00 ng umaga noong October 6 sa apartment ng anak ni Tom. At nang nalaman ni Tom na aarestuhin na siya ng mga autoridad, ay tumakbo ito sa second floor ng apartment at pumasok ito sa closet at binaril nito ang kanyang sarili.
Mr. Sharkey's behavior and our conversations with him over time and evolving stories and the ability to disprove stories, that took time, and eventually the mountain of evidence essentially just became high enough and that he had access to them. So they waited, tried to talk him out, and eventually determined that he had taken his own life.
Matapos ang pagkamatay ni Tom, pinahayag ng ina ni Alexis na nakikiramay siya sa kanyang pamilya. Nagpost ito sa kanyang social media account and I quote, "Nakikiramay kami sa pamilya ni Tom dahil inosente silang lahat sa pangyayaring ito. Sigurado akong labis silang nalulungkot lalo na para sa kanyang anak na babae. Akala ko'y matatapos ito sa paglilitis kay Tom pero hindi niya gusto ang paglilitis. Aaminin ko, alam namin na si Tom ay guilty at ang may sala simula't simula pa lamang. Ang pagkawala ng buhay ay hindi kailanman mabuti. Pakiramdam ko ay binigyan niya ng hustisya ang kanyang sarili."